Yes, good morning. Nandito tayo ngayon sa harap ng Divisoria Mall. Yan. Pipick upin natin or mag-order tayo ng uh, palabok na itim. Dito daw yung sikat na sikat na bilihan ng palabok. Nandito tayo sa Santo Cristo Street. So maluwag dito ngayon. Dito natin na uh, pipick upin sa Divisoria Mall yung ating uh, palabok na itim. Yan, safe na safe tayo. Nandito yung ating motor. At syempre, may mga parking attendant tayo doon. Oh, kaway naman dyan, sir! <laughs> Yan. Si ma'am, ah, tingnan nyo kung gaano ka-safe ang ating ah, Divisoria Mall. Ah, anong pangalan mo, ma'am? Ha? Norhay? Ayan, si ma'am. Ah, siya nagbabantay rito. Okay, puntahan na natin itong ah, kanan lang tayo pagbaba ng ah, hagdanan. Kanan lang tayo doon. At pagkatapos, dulo kaliwa. Makikita na natin yung Six Lady. Kung saan nandun yung ating ah, bilihan ng palabok. Hello ma'am, ako na naman. Natanggap niyo po yung ano ko, text ko? Ay hindi. Anim. Anim. Order po ako anim. Take out. Yan na naman si ma'am. Iyon. Nandito tayo sa Six Ladies Carinderia. Dito, uh, nasa stall eighty-six sila. So, madaling lang hanapin. Dahil malayo daw yung ating uh, pupuntahan, ihiwalay pala nila yung ano, yung uh, sarsa. So, siguro baka mabilis mapanis pagka nakasama. Ah, yun pala. Para hindi kaagad basta lumambot ng sobra. Kaya pala ihiwalay yung uh, sarsa pagka ang biyahe mo ay uh, malayo kung ikaw ay magte-take out. Na, makikilala na ako ni ma'am. Dalawang beses na magkasunod akong pumunta eh. Kahapon tsaka ngayon.
Ayan na. Tapos na yung aking uh, anim. Iti-take out na lang yan. Tapos syempre yung sarsa. Yung anim na sarsa. Tapos na i-prepare ang ating uh, sarsa ng uh, palabok.
Ano yan?
Tapos itong anim na lang.
May malaki ko dyan.
Yan.
Ay, ay, pamin, alam ng tao. Kalamansi. Ako, anim.
Yun. Talagang kumpleto. Pati kalamansi, sarsa, saka yung uh, uh, okay, maraming salamat po, ma'am. Yan, dinoble pa ni ma'am. O, yan. <laughs> Pangalawang balik. <laughs> Yan, uh, salamat po. At uh, syempre, pauwi na tayo. I-download na natin yan mamaya-maya. Ito po, uh, syempre, magdidikit din tayo ng mga sticker. Dito tayo sa Six Ladies, kung saan maraming uh, kumakain uh, pagka umaga, tanghali, ng uh, special palabok. Magdidikit po tayo ng ating uh, sticker. Ah, teka lang ah. Dito na lang natin idikit or dito. Dito na lang siguro. Yan. Medyo taas natin. Ala, tabingi pa. Ano ba yan? Hirap pala mag-video at mag-picture at the same time. Yan. Yan. Meron na tayong sticker dito. Malapit kay uh, Team Canlas. Kumain na rin sila Team Canlas dito eh. Nagpa-take out tayo ng anim na ano, anim na special palabok dahil ipapatikim natin sa ating mga kaibigan. Ha?
S G Sanggutan.
Pesti?
S G Sanggutan.
S G. Sanggutan. Si Sir, Sir S G, kakakain lang dito sa ano, sa Six Ladies ng Palabok. Super sarap daw. Subscribe na po kayo at uh, syempre may bago tayo subscriber.